Magandang gabi mga kaibigan, at nandito po ulit ang inyong lingkod, Dan Can Ride. At ngayong gabi ay tayo ay maggagala. Road trip tayo mga kaibigan. So nakapag-upload ako kaganina ng video sa wakas. In-upload ko yung video ko dun sa C nine hundred. And then kaganina nalinis ko tong scooter, tong C A D B. Ang ganda niya ngayon. Ang linis-linis. Diba? Sarap i-ride. <laughs> Parang gumagaan yung pakiramdam ng motor pag ano eh. Sa kanong rider syempre, parang gumagaan yung pakiramdam ng rider pag alam niya malinis yung motor. Parang ang sarap itakbo. Ganun yung pakiramdam eh. Parang smooth na smooth, no? Kahit nilinis mo lang siya, wala nang iba. Ay, ay, ay. So patuloy lang tayo sa mga pagbablog natin. Kahit papasok tayo ng trabaho, kahit papunta tayo ng palengke o whatever, no? Daily vlog para hindi tayo nababakante. At magandang therapy na rin yun sa atin habang tayo ay bumabiyahe, para nakakalimot tayo sa problema. So habang tayo ay nag-ride, eh, nakapag-vlog pa tayo. <laughs> Nalilibang tayo, nakakalimot tayo sa mga suliranin. <laughs> So kaya din naman ako lumabas ng bahay dahil medyo naiinitan ako sa bahay. So kailangan ko lang, kailangan ko lang magpalamig, magpahangin, pawala ng stress, pawala ng anxiety. Hay, ay, ay. Minsan kasi pag nasa kwarto ko, kunyari matutulog ako, minsan umaatake yung aking anxiety na parang feeling ko parang ang sikip-sikip, parang nakakulong ako sa isang lugar na, 'di ba, parang kulungan o ano. Pero ginagawa ko minsan, bumababa ako ng kwarto, nagra-ride ako kahit madaling araw. <laughs> Umiikot ako dun sa labas namin. Tapos minsan para makatulog, umiinom ako isang boteng beer. And then effective naman siya. So parang, parang ang dami nangangamote ngayon, no, sa kalsada. Siguro dahil gabi, baka mga pupunta sa inuman, mga nagmamadali. Yan, nakalagpas din tayo sa traffic. Ang daming mainit ang ulo ngayon ah. Busina ng busina. <laughs> Para mga natatae. <laughs> Ay nako. <laughs> Napaka-busy ng kalsada. Nagagandahan ako talaga sa Tesla, no? Para siyang laruan na sasakyan. Ayun, no? Parang laruan kasi parang, di ba? Ang tambok niya sa Napakagara. Ang ganda ng panahon ngayon, no? Parang ang sarap tumugtog, ang sarap mag-gig. Di umuulan, wala masyadong traffic. <laughs> Parang ang ganda ng ano, ng aura ngayon, ang parang ganda ng vibes. Parang ang sarap uminom ng malamig na beer. Woohoo! Red Horse. Yung namumuti sa lamig. <laughs> Ginagawa ng mga bata rito sa tulay. Oh? Oh, takbuhan pa. Grabe, nakalagpas din tayo doon sa traffic. Grabe. Woo! Ayan na, ayan na, mga kamote na yan. Malapit na magpasko mga kaibigan. Woo! Lumalamig na ang panahon. Nalalapit na ang matinding gastos. Parang sarap kumain ng pares ah. Di pa kasi ako naghahapunan. Medyo nagugutom na ako. Hanap tayo ng pares, pares. Sa November ako'y magkakamping. Oo, magkakamping tayo mga kaibigan. Binaba ko lang yung visor kasi pumapasok sa aking mata yung Alikabokski. Kaya yun, sa November, mga mid-November, tayo magkakamping. Uh, may mga kasama ako, may mga in-invite ako sa camping para mas masaya. Bagong generation na ano to ah. Na Mustang G T, eh no. Ganda niya. Uy, aeroplano nahulog. Nakakagulat minsan, no, may biglang bababang eroplano. <laughs> Lalo na yung mga galing probinsya, magugulat na lang sila pa. Akala nila may nahuhulog na eroplano. Bigla na lang bubulaga sa kanila rito. Kasi di ba tabi nito airport. Eh kami, lumaki kami sa Parañaque. Talaga every other hour merong dumadaan na eroplano, napakababa, napakaingay. Kaya sanay na sanay kami. Kaya pag merong nakikitulog sa bahay, nagugulat sila, na, na-alarma sila. Ano yung maingay na yun? Kala nila naguguno na yung mundo eh. Ang galing nitong kamote na to. Oh. Bigla lumutot sa gilid ko. Ito oh. Ganda ng C R F no? C R F two fifty ba yun, Honda? Ang ganda no? Kala mo big bike. Sarap oh, barbecue. Woo, bango. Gugutom na ako. Kailangan pagdating doon sa pupuntahan ko, eh, maghanap na ako ng parisan. Dahil ngayon lang ulit ako makakain ng pares. <laughs> With kasamang lumpia. <laughs> Lumpiang toge, saka itlog, and mami. Wow, sarap. Pero nung kinakainan na ano eh, na masarap eh. Doon sa may bandang Parañaque, malapit sa coastal, doon sa Kabesnan, uh, yung pares sila, eh, hindi tinipid yung uh, sangkap. So maraming ano, maraming bagnet. Siyempre may beef, napakasarap, napakalasa. Yung nga lang nga, siyempre bagnet yun, high blood, kaya At medyo control-control. Pero bihira lang naman tayong kumain nun ng masarap na pares. At nakaka-guilty nga eh, paminsan-minsan okay, pero wag yung madalas. Alam nyo naman eh, tayo eh, mahilig tayo magpalakas sa katawan, maano rin tayo sa kalusugan, mahilig tayo sa mga gulay. Pero syempre minsan, minsan-minsan eh, kumakain din tayo ng mga pares, yung mga street foods, yung mga comfort food, eh, para tayo eh maging, uh, alam nyo na, para mawala ang stress, di ba? Kaya nga tayo kumakain nun para papatagal stress na rin. Nakaka-enjoy kasi, di ba? Masarap, nakaka-enjoy. Tapos kasama pa yung mga katrabaho mo, mga kaibigan mo kakain, di ba? Ang sarap na experience. Ako naman, pag dumadaan na ako ng EDSA, eh, minsan nakakalimutan ko meron palang speed limit. Kunyari, eto, nasa ano ako, Chino Roces. Tapos pagpapasok na ako ng EDSA, minsan napapabilis yung takbo ko. Nakakalimutan ko meron nga palang speed limit. Tapos yun, bigla na lang akong babagal. Kasi hanggang ano lang to, uh, sixty kilometers per hour yung uh, maximum. Ako minsan, para ako nadedemonyo, parang gusto kong iswap to sa K T M three ninety Duke, Duke three ninety. Kasi uh, nag-iisip-isip ko kung pwede ko siyang gami-, gamitin pang everyday, no? Yung Duke three ninety kahit version two lang. Kasi pag gano'n na yung motor ko, uh, kunyari, papasok ko ng trabaho, nasa uh, mga service roads lang ako. Pag naisipan ko mag, mag expressway, eh anytime pwede akong dumaan. Kaya yun yung kagandahan ng ano, ng naka four hundred c c na motor. Di siya gaano mabigat, tama lang yung tuli niya, strike anywhere, kahit saan ka pumunta, anytime, anywhere, diba? Pwede pwede. Kaya yung kagandahan na may four hundred c c, kasi pwede mo, sa tingin ko pwede mo, pwede mo siyang pang everyday. Kasi hindi naman yun katulad ng mga ano siguro, no, ng mga Z nine na mabibigat. Pero depende, depende pa rin sa, sa frame. Pag aluminum yun, magaan. Pero pag gawa sa bakal na iron, ano bang tawag doon? Basta yun. Uh, pag hindi aluminum, syempre yun, mas mabigat yun.